Good morning, guys! Tingnan nyo, nakaayos kami ngayon. Ayan. <laughs> Yung tiyan ko. Kasi alis kami. Sexy princess, oh. Pero yung mga laundry, labahan ko dyan, di pa natutupi. Bukas natin matutupi. Kami ngayon, papunta kami ni... Papunta kami ni... Papunta kami kanila Ate Carmen kasi birthday niya ngayon. sixtieth birthday niya. Kaya maaga kaming...
sixteenth birthday.
Maaga kaming aalis. Ito yung aming mga outfitan for today. Ayan, si Daddy naka-red. Birthday mo?
Hindi.
<laughs> Ay, dyan. Ayan. So, alis kami, alis na kami. Sila Hillary susunod. So, tsaka, hindi namin alam kung sino yung mga nandun. Siyempre, yung mga tropa nandun ata. Hindi pa siya nag-blow, no?
Hindi pa po.
Lips lang. Para hindi mapuno yung... Naiinip na siya! Naiinip na siya! Naiinip na po siya! Naiinip na po siya! Nagigigil ako dito. Tara, tara.
Ay!
Oh, blow ka muna ba? Para yung ano, baka tumulo na yung candle.
Oo. No.
Oh, tara na, dali. O, kanta muna natin si ma'am, dali.
One, two, one, two, three.
Buksan mo nga.
Kende.
Wala pa.
Kende lang ano dyan.
Joke lang.
Mamaya dito, maglagay tayo ng kandilang malaki.
Wala pa din. Yes, go go
Ito, kanta kayo.
O, kanta na. Happy birthday
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah!
Nasaan na yung isa?
Wish. Wish ko lang.
Bakit?
Hindi ko makita eh.
Akin na nga.
Oh.
Ilagay na. Teka lang, madumi kamay ko.
Mm, sige, hugas ka na doon. Hawak ka ng aso.
O, teka, wala pa yung isa.
Hugas ka na.
Pang happy birthday!
Happy
Happy
Happy birthday to you.
birthday!
Yeah.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, wish!
Blow pa dun sa blue.
Wish!
Yung blue.
Ay, si ma'am naman.
Yan!
Naiyak talaga ako.
Wish! Yeah. Happy birthday!
Ito, tingin siya.
Kaya kain na.
Si Cyrus na nagbubuhat niyan. <laughs>
O, sa'yo ko.
Ikaw, manong ano mo?
Kumain ka na, Risa, para ma, ano, mauna ka na.
Kaya na rin siya.
Uy, ay!
Mauna ka na kumain. Mm.
Yung tela.
Karga na tuloy ng mga lola.
Ha?
<laughs> Nakarga tuloy ng mga lola. <laughs>
Nakarga na. Nagising, ma'am. Nagising.
Oh. Tapos kami nag-alaga kanina.
Ang hirap pag naka-mic na.
Te, kunin mo nga, te. Te, te. Lal, kunin mo nga. Kunin mo. Mabait yan. Isa naman, may baby din siya. Harap mo dito, nak. Nak, harap mo yan, nak.
Be! Nak! Harap ko yan. Oh! <laughs> Picture!
May mga rashes.
Baby!
May mga rashes siya.
Oo.
Ay, siya. Ay, ma, pinatan mo na siya.
Ay! Oh!
<laughs>
Ngiti-ngiti ka na. Ay, ay, niloloko mo lang ako, ha? Nagising ka.
Tawa siya eh.
Nagising ka pala. Niloloko mo lang ako, ha? Nagising ka pala.
Iwanan, iwanan, iwanan.
Iwan na.